Ang saya-saya ng traffic. Tapos wala pang lumalabas na booking. Pagbigyan. Atras pa yan.
Head west on Veterans Avenue toward Road.
A few moments later.
Ano ba yan? Air Force. Dun pa, dun pa. Ah, Lisel?
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Di naman ako magagalit, pwede kang lumapit. Pag-usapan natin ang masimulan. Di naman masamang umamin, may gusto ka pa sa'kin. Mas mabuti nang magkaliwanagan.
Ay nako, ano ba yan girl? Yan ka na naman kasi. Puro ka pa keme, halatado ka na eh. Mga tingin mo palang sa akin, bisado ko na, kabisado kita.
Paano ba ba yan? Trisha. <laughs> Sino yun? Shower cap? Hindi na. Sige po, Marin. Ay, hindi pa pala nasuot ni ma'am.
Map na natin habang nagsusuot si ma'am. Sige po. Okay na. Pabalik, babalik. Tara, let's go. Kanina pa kayo nagbubook, ma'am?
Opo.
Ha, mga ilang minuto?
Ano lang, mga thirty
Ah, ten minutes. Ah, matagal na yun. Lapit lang pala to, thirty minutes eh. Ito yung malaking humps eh. Ito yun eh. Ito yun eh.
Three weeks later.
Okay na kayo, ma'am? Okay lang? Natuluyan na to ah. Uy. Ano meron? Buti tapos na yung kalsada rito. Kung kailan malapit to, saka nagkahintuan ng ganito, nakakainis na. Ah, piyesta? Ah! Ah, bukas. Mm. Bali, makikitesta pala kayo, ma'am. Ah! <laughs> Makikitesta. Oh, mali ang iyong kurbada ba di? Dati sa pambuelta yan. Ma'am? Doon pa, isa pa, isa lang, andyan na eh. Ayun ma'am, hindi makakapasok oh. Teka lang. Ayun ma'am, hindi kayo makakapasok. Hanggang doon lang, di ba hanggang doon yung ano nyo, pin nyo? Baka mapakiusapan na.
Baka may short.
Ah?
Baka may short.
May shortcut. Eh, ayan lang po yung ano ma'am. Sige, subukan natin. <laughs> Sige, subukan natin.
Trying lang, sir.
Wala, ligaw na tayo, ma'am. <laughs>
Balik mo na lang po ako sa
Ayun, may kaibigan kayo dito, malamang.
Opo.
Oo.
Ano siya, kakanta po, ay may, kakanta siya sa event. Diyan po.
Ah. Kakanta siya. Tapos sa inyo, di ba sasayaw kayo, ma'am? Ngayon lang ako nakapasok dito, in fairness, ah. <clears throat> Ah, wag po, ma'am. May mga pulis, eh. <laughs> At saka ano eh, mainit po ba? Namamawis. Paypayan ko kayo, ma'am. Init. Makikiraan! Happy Fiesta! Makikiran! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Makikiran! Happy Fiesta! Makikiran! Makikifiesta! Happy Makikiran! Pasensya po! Makikiran! Happy Fiesta! Uh, layo ah. Ah, doon pa po, ma'am eh. Happy Fiesta! Makikiran! Happy Fiesta! Makikiran! Woo! Sabay dead end, no? Awit. Sabay dead end. Ayun, oh.
<laughs> Di ka biyahe, Pops? Ah, dyan. Okay, thank you. Ay, dito na yun eh. Ayan, o, tubig. Oo. Ito yung eskwelahan. Ito, ito, ito.
Ay, naglokadang eh.
Ito. Pwede sa kanan, mas mababa. Nakapandiinan pa naman si ma'am. Ah.
Formal attire lang.
Ah. Kala ko nga may gimmick kayo eh.
Hindi po ako nagagano.
Ay, hindi kayo nagaganon.
Kaya, fifty na lang bibigay ko.
fifty. Ma'am, okay lang kung mabibidyoan ko kayo?
Para paraan, yan ka na naman.
Okay lang.
Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Di naman ako magagalit, pwede kang lumapit. Pag-usapan natin ang masimulan. Di naman masamang umamin, may gusto ka ba sa'kin? Mas mabuti nang magkaliwanagan.
Ay nako, ano ba yan girl? Yan ka na naman kasi. Puro ka pa keme, halatado ka na eh. Mga tingin mo pa lang sa kabisado ko na, kabisado kita.
Okay lang. Kaway naman dyan, ma'am.
Pero ba't ngayon ibang iba ka? Panay ka iwas, di ka na sumasakay sa mga trip ko. Naiilang nawawala na rin ang kulit mo mismo.
<laughs> Naya. fifty pa, thank you, thank you, ma'am.
Di ko maintindihan, naguguluhan. Bakit kasi hindi mo sabihin kung ano ba ang nararamdaman?
Number. <laughs>
Nang di na sana nagkakaganito, nakakalito, nakakatuliro, nakakaturete, nakakapabebe, naiinis na ako sa'yo.
Mm. Ah. Dalawa pa. Ah.
Ay nako, pati mali siya lang naman ako.
Eh, paano kayo makukontak na mama nyo?
Malay mo, ikaw lang di naman ang siyang ginugusto.
Ah. Dalawa din yung ano niya.
Kaya sabihin mo na, nang ililihim mo pa, baka tayo'y maguluhan.
Ah, dalawang phone niya. Hmm. Pagod, pahinga muna.
Sige, aminin mo na, at aaminin ko na, nang di na puro pa.
Anti-booking.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Di naman.